Good morning everyone! Magandang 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 umaga na naman sa ating lahat. So welcome naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So sa video na ito mga kapatid ay ating pong sisilipin ang tunnel ng Hamas. Ayan, tignan natin kung gaano po ito kaganda and grabe mga kapatid kasi meron pong isang, ayan, meron naman tayong nabalitaan. Sabi dito, isang journalist to visit the tunnel network. So meron daw isang reporter, no, journalist galing sa Russia na pinahintulutan nilang tignan yung tunnel na nandun sa Gaza. So this is the RT on ground report from underneath Gaza. So this is the Gaza Metro. So ngayon mga kapatid, titignan natin kung gaano nakalawak and ano yung loob ng tunnel na ito. Imagine. So they are building this just to hide and to fight for Israel. Ayan, silipin natin today para magkaroon kayo ng idea na talagang mga Hamas na ito naka-prepared talaga sila. And they spend the billions of money para lang makagawa ng tunnel na ito. Instead na igawa nila ng mga building sa mga civilians, mga shelter, ay talagang dito nila binuhos yung kanilang pera. At sa mga tunnel na ito and even sa mga rockets na ginagamit nila para ipalipad going sa Israel. So pakinggan natin mga kapatid, yun nga, meron tayong video dito na inilabas ng journalist na ito nung pinasok niya yung tunnel dito po sa Gaza.
من هنا تبدأ الرحلة، رحلة الدخول إلى ما تحت أرض غزة. حبل يمثل الحد الفاصل بين
So ayan o, grabe. Nakita niyo mga kapatid, sobrang laki ng lawak ng ano. Dito daw yung entrance. Tingnan niyo pala, masyadong malawak and ang laki, ang luwang. So talagang matagal na ito nilang na-prepare. Talagang hindi naman ito basta-basta na tunnel. So they spend a lot of monies on these tunnels.
الحياة المدنية وأخرى عسكرية يصنعها عناصر سرايا القدس مترا بمتر.
Grabe. Nakita niyo, napansin niyo ang lalim, hindi lang po malawak, maluwang, kundi ang lalim ng tunnel na ito pababa. So sabi nga nila, sa 30 to 50 meters yung talagang binutas nila para maging hideout ng mga Hamas na ito.
نحن هنا في واحد من أعمق الأنفاق الهجومية التابعة لسرايا القدس، الذراع العسكري
Okay, ayan, 60 meters pala underground. So sobrang layo, <laughs> lalim. Ang lalim, grabe yung ano nila. And dito po nagtatago yung mga jihadis and even the Hamas.
لحركة الجهاد الإسلامي، 60 مترا تحت الأرض عمليا. بالطبع الجدران هي من الإسمنت بالإضافة إلى السقف.
Ayan o, grabe yung mga walls niya mga kapatid, sobrang kakapal and gawa ito sa semento. And then maluwang talaga. So hindi na susupukit yung mga tao and nakakagalaw sila na maayos. Yung ceiling talagang pinaghandaan nila. So matagal, for sure, matagal na paggawa ito. Wala namang ibang purpose para taguan talaga nila pag may time na sila ay lumaban na sa Israel.
المقوس والذي يمنح هذه الأنفاق قوة كبيرة جدا. والمعلومة التي عرفتها ربما للمرة الأولى أن الأرضية أيضا.
Strong. So pati yung ano daw, yung kanyang lakaran, pat semento rin. So whole talaga sementado. Sementado. So makakapal din yung mga semento na ginawa nila para maging maayos yung kanilang paggalaw dito sa ilalim ng tunnel na ito.
هي من الإسمنت. الفصائل بشكل عام تتابع كل أنشطتها العسكرية من هذه الأماكن.
تؤكد السرايا أن جهوزيتها عالية لردع إسرائيل. تقول وحدة النخبة إن وظيفة هذه الأنفاق هجومية، أنفاق تضم عناصر السرايا
So ayan, masyado nang malawak yung mga tunnels na ito. Sabi nga sa isang interview, nasa 500 kilometers na tunnels. So paiba-iba yan. And maraming lagusan. And mostly ginagawa nila yung mga tunnels sa ilalim mismo ng mga buildings, mga facilities, mga hospital, simbahan. So talagang mahirap ito pasukin ng mga IDF, mga sundalo ng Israel. So talagang they are ready, nakahanda talaga sila for this. Ibig sabihin, imagine yung pera na binibigay sa kanila ay instead na gamitin nila sa tao, ay ginagamit nila sa mga tunnels na ito.
من شرائح مجتمع غزة كافة في مهمة أساسية تكمن بالتسلل خلف خطوط العدو.
مهمة هؤلاء الشباب الذين يكمنون في هذا النفق هي من أجل المعركة بإذن الله تبارك وتعالى، ومن أجل مرحلة الهجوم، وهذا جزء من الإعداد التي أعدته سرايا القدس في وقت سابق. هذه النخبة مشكلة بالدرجة الأولى هي لعمليات خلف خطوط العدو.
يلا شباب، الهدف قريب يا شباب. أن تكون في نفق
So ayan, grabe no. So kasi ngayon mga kapatid, inaatake na sila ng Israel. So merong balita na ang forces ng Israel ngayon ay malapit na doon sa pinaka-main na hospital ng Gaza, kung saan nagtatago yung mga isa sa malaking ground ng tunnel na tinataguan ng mga leader ng Hamas na ito. So malapit na sila doon. So they are penetrating sa pinaka-main city ng Gaza, and nabalitaan natin na yung mga Hamas na ito, they are preventing the people to leave that place. So ayan, grabe. Dito nila ginagawa yung lahat ng mga opensiba nila, and minsan nagbubutas pa rin, nagbubutas sila, and minsan nagtatry sila na i-penetrate mismo sa border ng Israel para mabilis sila makapasok.
هجوميا، فهذا يعني أن تكون قريبا من السياج الحدودي بين إسرائيل وغزة. يطول انتظار العناصر داخل هذه الأنفاق خلال المواجهات بانتظار أوامر القيادة العليا.
فيما تنخفض فعالية الغارات الإسرائيلية بسبب العمق الكبير لهذه الأنفاق.
نحن لم ننقطع عن مرابط الصواريخ التي كنا نطلقها، كنا مباشرة نقوم بتعويض هذه المرابط وتلقيمها من جديد.
So, sinasabi pa rin nila na hindi pa rin na-cut off yung mga tunnels na ito. Pero syempre nakita naman natin, no, may mga nabomba na ng mga tunnels. Pero meron pa rin daw mga places na hindi pa nabomba ng Israel. So, pag wala na, nire-replace lang nila. And then kung may mga group na wala, so mabilis nilang pinapalitan. So, kasi marami pa po talaga ng mga terorista doon sa Gaza right now.
وهذا لأننا أعددنا أنفسنا لمعركة لربما تأخذ أيام طويلة ولربما تأخذ شهور.
النظرة الأولى لهذه الأنفاق تكشف حجم استثمار الفصائل فيها.
So, ayan mga kapatid. Grabe, no? So, sobrang ganda ng mga tunnel dito. Kaya no wonder sa mga nakaraang nung yesterday na video natin, tinanong yung pinaka-leader ng Hamas, bakit nga mga tunnels yung ginagawa nila instead ng mga shelter. So, yun nga, isa sa mga sagot ng Hamas doon dahil ang mga tunnels na yan para lang sa mga Hamas soldiers to fight Israel. Ang mga civilian naman ay sabi niya 75% ng mga civilian naman sa Gaza ay refugee. So hindi nila cargo yung mga civilian doon kundi cargo ng United Nations. So that's why ang pinaka main goal lang nila is to fight Israel and bahala na kung sino yung madamay sa ganitong kaguluhan. So grabe mga kapatid, they spend millions, billions of dollars sa tunnel na ito, sobrang hahaba para lang makipaglaban sa bayan ng Israel. So let's continue to pray for this war na matapos na mga kapatid. Let's continue to pray for peace. Ayan, patuloy nating ipanalangin that God will continue to protect the Israel and even all the civilians na na-involve lang sa kaguluhan na ito. So anyway, kung bago ka sa aking channel, don't forget to like and i-follow na rin mga kapatid. And see you again sa ating mga susunod na video. Maraming salamat. Awesome day sa lahat. Paalam.